Iyon, oh.
Hoy, meron na!
Ngayon pa ang isa. Salamat po.
Salamat po! Ito pa mga kabrad! Oh, meron pa sa ilalim!
Ayun, may namumuti pa. Woohoo! May namumuti pa.
Ano?
Nice, nice, nice. Bawi, bawi.
Sabi ko sa'yo, habang may kitang, may pag-asa.
Ayan lang, magaling talaga tong si Brother Dada. Matindi talaga ang pananampalataya ng taong ito.
Ayan na!
Ayan pa. Big.
Sige!
Woohoo! Alon, alon. Woohoo! <laughs> Basa. Ayun. At good morning mga kabrad. At dito na naman tayo sa ating paghahanap buhay at kami na naman ni Kabrother Dada magkasama. At dito tayo sa spot kung saan na inaryahan ng ating mga kabrother kahapon. Ito nga si Bunso at si Brian. Medyo magaganda ang huli nila kahapon. Ito si Brother Cholo, ang ganda rin. At yun nga, kasama namin si Brother Cholo, yun. Isinama rin kami dito sa spot na to nila kahapon. Pero mga kabrad, kalahati na yung nababatak natin. Ilang piraso pa lang ating isda. Ayan.
Yun!
O yun, nakaisda daw siya. <laughs>
Liit!
Ang liit. Ang gaganda lang size ng bisugo nila kahapon. Tsaka, kalma. Kalma daw kahapon. Pero ito ngayon na kaluggalog, talong-talo ng bangka natin.
Ano?
Ang lalaki ng alon. Eh, ang ganda. Halos naka 4,000 yata yung mga sina Brother Brian, no?
Ano po?
At si Cholo naman, eh, nakapigit 3,000. Eh ngayon, kami ni Brother Dada,
Walang wala daw, mga kabrother!
oo, malamang lugi o tukod lang ang mangyayari dito sa amin. Ayan lang, oh.
Pero hindi pa.
Ilang peraso pa lang.
Pero hindi pa tapos ang lahat. May kitang pa tayo.
Kaya, sabi naman niya, hindi pa daw tapos ang lahat at may kitang pa rin nga naman tayo.
Malay mo, sa kabila bumawi.
Eh, yung, baka malay nga naman, sa kami ka bumawi. Sana nga, sana nga, yun.
Pray lang tayo, pre.
Kanina pa tayo salita ng salita, batak silang batak, wala pa nayakat na isda, kundi isang perasong maliit kanina. Eh, ayo, may parating daw, may parating.
Yun, oh, yun. Mayroon ng isda.
Sige nga, tingnan natin.
Tuloy! Yun, balik pa rin.
Dead pa rin ang bisugo. Ah, naubos na nila kahapon yun, no?
Pero nga tayo sa atin.
Kaya nga, ay, si Brother Cholo, nagbabatak din siya doon sa...
Pero iba yung kanila.
Malapit lang din. Uy, dating ang isda. Ubos yata nila kahapon.
Pero iba yung sa atin.
Ayun nga, isa-upload natin na yung kahapon, eh. Ganda ng huli nila. Yee!
Maraming isda.
Bataw.
Bakit?
Oh, lapu-lapu naman siya.
Ay, lapu-lapu naman daw. Na-request.
Para ano tayo, mga kabrother.
Talon-talon pa nga natin. Ayun, may parating.
Uy.
Ano kaya isda yan, Brad?
Bayo.
Oh, pakita mo.
Oh, bayo mga kabrad.
Ay, kabayo daw. O, kung tawagin mga kabrad, bisugong kabayo. Ibang klase, haba. Hindi tulad yung doon sa malalalim na bisugo, yung para siyang madilaw na bilog. Ayan o. O, maya-maya uli, baka mabasa pa cellphone natin, mapagaya kay Brother Dada. Alright guys, may isda daw kayo, <laughs> no?
Lapo, mga kabrad.
Ay, lapo-lapo. Pero Brad, talagang paunti na ng paunti yung babatakin natin eh.
Para meron pa sa mga kabrad.
Yan pa lang din ang isda natin, ha?
Meron, mga kabrad, malaki. Madami mga kabrother.
Ay, parang may malaki daw. Oy, oy! Alright!
Yes, baby boy. Woohoo!
Iyon, no?
Yee! Hoy, meron na.
Ngayon pang isa.
Woohoo!
Ay, salamat po!
Salamat po. Ito pa mga kabrad. Oh, meron pa sa ilalim.
Ayun, may namumuti pa. Woohoo! May namumuti pa.
Ano?
Nice, nice, nice. Bawi, bawi.
Sabi ko sa'yo, habang may kitang, may pag-asa.
Ayan o, magaling talaga tong si Brother Dada. Matindi talaga ang pananampalataya ng taong ito.
Ayan na.
Ayan pa.
Uy.
Big.
Sige.
Woohoo! Alon, alon! Woohoo! <laughs> Basa! Meron ba ba?
Tuloy-tuloy lang.
Meron ba? Meron ba?
Tuloy, okay. Kinayan.
Ayun o.
Ano, tuloy-tuloy. Meron pa.
Uy.
Poste-poste mga ka-brother.
Mga naman, nakabawi-bawi tayo.
Manalangin lang.
Kanina eh talagang lumbay na tayo ha.
Manalangin tayo.
Galing, magaling. O sana tuloy-tuloy hanggang dulo, pero yan palang <laughs> huli natin.
Ayos lang yan.
At may binabata ka no? Okay. Alright, ayan guys, at pauwi na tayo. Tapos na tayo magbatak. Ayan, si Brother Chuloy, natay-antay na lang natin. May binabata ko sa tuwihan.
Ang lakas mga ka-brother.
Lakas mga brad, ayan, at kitang-kita nyo naman namumuti ang ating karagatan. Ay, ay, lalaki ng alon. Mga kabrad, ito na naging huli natin ha. Halos mabibilang. Woohoo!
Babasa. Halos mabilang ang ating huli. Yan, oh. Buti na nga lang at may ilang piraso tayong lapu-lapo. 3 piraso yata. So doon medyo makakabawi-bawi tayo ng benta at siguro naman hindi tayo malulugi. So see you to our next vlog na lang mga kabrad.
Bye-bye!
Woo! Lakas! Siguro balik na naman muna tayo sa gilid, sa pangangarya natin sa gilid, yung aryang hapon. Yan, Brother Cholo. See you to our next vlog!
Bye-bye!